Dagdag pambalita, SOJ Remulla sa mga nasa ILBO, huwag umalis ng bansa para hindi pagsuspetsahan. Ang detalye ng balita mula kay kapartner Margot Gonzales.
Inilabas na ng Department of Justice o DOJ ang mga pangalang nasa Immigration Lookout Bulletin Order o ILBO na pinirmahan ni Justice Secretary Jesus Crispin Remulla base sa request ni Senate Blue Ribbon Committee Chairman Rodante Marcoleta at ni Department of Public Works and Highways Secretary Vince Dizon. 43 individual ang nasa Consolidated ILBO. Nangunguna sa listahan sa ILBO ay ang kontratistang si Sarah Discaya at ang kanyang asawang si Pacifico Discaya. Inaprubahan ang ILBO sa gitna ng ginagawang investigasyon ng Senado at Executive Branch matapos pumutok ang mga anomalya sa flood control projects. Gamit ang isang ILBO, imomonitor ng Bureau of Immigration ang pagbiyahe ng mga nasa listahan. Pero hindi nila ito pwedeng harangin sa kahit lalabas ng Pilipinas. Iba kasi ito sa hold departure order na ini-issue ng korte para hindi makalabas ng bansa ang mga partikular na individual. Pero babala ni Secretary Remulla, mas makabubuting huwag silang aalis ng bansa ngayong may lookout bulletin order na para sa kanila.
Sana, wag muna. Kasi pagsususpetsahan kayo na gusto niyong tumakas. Diba? Wag naman ganon. Kaya nga nalagyan natin si lookout bulletin. May mga katanungan sila sasagutin na mahaba pag sila ay sumikap na lumabas ng bansa. It will not be a pleasant experience. Kasi government concern yan. It's a precautionary measure that we are doing so that they will be discouraged from traveling out of the country.
Hinimok din ni Remulla na magsalita ng mga ito at isauli ang anumang perang nakuha nila mula sa proyekto para hindi sila makasuhan. Pwede anyang lumapit ang mga iniimbestigang opisyal ng DPWH at mga kontratista sa mga piskal na kilala nila sa DOJ.
The truth will always set them free, so to speak. Mauna silang magsabi, may pag-asa silang makalibre. I mean, with restitution, of course. Kung may damage sa gobyerno at meron silang kinita, soli nila yung pera, pero they will have to testify. Some people will have to testify. Yung mauna mag-testify, hindi hahabulin ng batas. Siyempre.
Una nang iginiit ng kampo ng Discaya na wala silang ghost projects at handa silang humarap sa anumang investigasyon. Samantala, kinansela na ng Philippine Contractors Accreditation Board ang lisensya ng 9 na kumpanya na umano'y pag-aari ng pamilya Discaya, kabilang ang St. Gerard Construction, Alpha and Omega at ang St. Timothy Construction Corporation. Nasa kustodiya na rin ng Bureau of Customs ang 28 luxury cars ng pamilya habang sisimula na ng BIR ang pag-audit sa kanilang mga negosyo. Para sa Diyos at Pilipinas Kumahal, Margot Gonzales, SMNI.
News.